Bakit daw kailangan ng flashlight kahit ang duty naman ng security ay sa araw? So yan ang tanong ng isang five nine. Uh, Hi guys, welcome to my vlog again. I am Coach Jay and you're watching Coach Tama T V. Sorry. So thank you ulit sa mga sumusubaybay sa ating channel. So thirty-three thousand na tayo. Kailangan nakakalungkot guys, nasira yung ano, sound card. May tagapalakpak sana tayo. Gusto ko may tagapalakpak, tagatawa, ganun ba? Nahatching lang ako pag ano, tapos nasira na yun. Hindi ko alam kung ano problema. Basta humatching ako ng malakas, tapos naka-mic ako ganito, ganyan. Tapos nasira na siya. Nag ano na, garalgal na yung tunog. Sana may ano, may marunong mag-ayos nito. Hopefully sa mga tropa natin. Uh, shout out nga pala sa nag-donate ng ating baso para sa ating Coach J Coffee Talk. Ginagawa natin dito yung ating ano, mga content habang nagkakape tayo. Uh, sasagutin natin ngayon ay yung comment ng isa nating five nine. Sabi niya, para daw tanga-tanga yung agency niya. Mga agency pala. <laughs> Pero yun na lang yung munang sayo. Kasi hindi ka nilecturan. Ang sabi niya, bakit daw nag... Ang gwardiya pala, daming sukbit. May radyo, may batuta, may posas, may baril, may flashlight, kahit naman daw araw, pinagpa-flashlight daw sila. Hindi ko alam ba't uh, niya natanong yon. Ang, ang ano ko kasi, ang assumption ko, bago tayo i-deploy, alam na natin yung mga silbi ng mga nasa baywang natin. Ang radyo para saan? Siyempre para pag ano mo, uh, para sa communication, mahirap naman may pinaharang sa'yo. Harangin mo yung ano, just sigaw ganun. Harangin mo yung blue. <laughs> Ano daw? Naharang mo ay hindi blue. Kaya, kaya may radyo tayo para madali yung communication. No? Harangin mo yan. Itim na helmet. Itim na helmet, pulang tapalodo. Yan na yun. Di ba? Para madali yung yung batuhan ng communication. So, mahalaga po yung radyo. Yung nasa baywang mong radyo. Importante yan, sir. Yung posas, pag may huhulihin ka. Isang beses nangyari yan sa amin, may arestuhin kami. Uh, may taong umakyat sa puno, gustong magpakamatay. So, ano siya, alarming scandal. Kasi pwede namang magpakamatay sa ano eh. Dito kasi sa inyo, gusto magpakamatay, huwag dito sa property.
So, bumaba siya, ipoposas na, ipoposas ko, sana. Hindi ko maposas. Wala akong may dalang posas. Siyempre, officer kami, hindi naman kami nagdadala-dala niya mga ganyan kasi hindi. Supposed to be nga, dapat hindi ako mag-aaresto eh. Dapat ituturo ko lang, arestuhin mo. Ikaw doon, ikaw doon, ikaw dyan. So, walang gumawa nun. So, ako yung malapit. So, ako kumuha dun sa, yun nga, yung tatalon. Kaso nangyari, nung humingi akong posas, posas! Naku, walang may dalang posas. So, pangit yung gano'n. Dapat ready, ready tayo lagi. Pag responde tayo, dala natin lahat ng kailangan natin. Hindi yung kailangan-kailangan mo, saka pa maghahanap. So, dapat pag gwardiya ka, lahat ng kailangan mo nandyan sa baywang mo. Yung flashlight, bakit may flashlight tayo kahit araw? Ta, bago ko sagutin yan, shout out muna ulit sa nagbigay sa akin ng baso kay Kasumpo. Shout out din kay kay Master Joseph Gonda ng Verdana Homes. Bossing ko yan, nandiyan ako sa Verdana Homes. So, shout out po Sir Joseph. O, balikan natin yung topic. Bakit kailangan may flashlight tayo kahit araw? Kaya tayong mga five nine. Halimbawa, naka-duty ka sa isang building, industrial. O, doon muna tayo sa mababaw na, ano, mababaw na pangyayari. Nag-brown out lang muna. Siyempre, ang gagawin, tatakbo ka sa genset, di ba? Kung ikaw yung assign. Eh, kung hindi gumana yung emergency light, diskarga na pala, hindi mo rin na-check. Kasi kung yung flashlight nga, hindi mo alam kung bakit kailangan meron kanyan, eh, hindi yung pang pag-check ng emergency light ang malaman mo kung paano chine-check. Siyempre, hindi mo rin alam. Hindi gumana ngayon yung emergency light dun sa dun sa alley kung saan ka dadaan. So, kailangan may flashlight po tayo. Kasi madilim, mangangapa ka doon, di ba? Hindi mo magagawa yung function mo kung madilim, kung wala ka nakikita. Saka may tactical po na gamit yung flashlight. Later on, ituturo ko. Pangalawa, halimbawa, palalain natin yung nangyari. Naka-duty ka sa mall, lumindol ng magnitude eight point something, nagiba yung mall ngayon. Siyempre, wala din power. Nakulong ka sa loob kasi nandun ka sa nataon na nung lumindol, eh, nandun ka sa locker area, nag, ano ka, nagbe-break time ka. So, paano ka ngayon lalabas? Ang dilim-dilim dun. So, dapat may flashlight po tayo lagi. Ito pa isa. Halimbawa naman, hindi ka sa building, sa mga close na area. Halimbawa, nasa estate property ka, katulad ditong property namin. Gator ka, o roving ka. May magnanakaw kayong hinabol, sumuot sa imburnal. Siyempre, kailangan suotin mo rin yun. Kahit madilim doon, eh, kailangan habulin mo yun. Pag inutusan ka nung officer mo, nung Nung security manager, baba, suotin mo. Wala ka naman sumuot ka doon nang wala kang ilaw. Eh di ba pag suot mo doon, nakaabang yun, nakasaksak ganun. Masaksak ka pa. So napaka-importante po ng flashlight sa buhay natin. May nasirang sasakyan. Siyempre, pa-flashlightin mo yung mga ilalim mo, mga makapag-assist ka dapat, di ba? So, importante po yung flashlight sa security kahit araw. Dapat po mayroon po tayo niyan. So, yun po yung aking sagot dyan kay Ka five nine natin na hindi alam kung bakit may flashlight ang security kahit araw. So, importante po yan, araw-gabi umiilaw po yung flashlight nyo at may flashlight po kayong dala. Hindi po yung mga ilan nyo kailangan, saka ka maghahanap, uh, saka ka mag, uh, kakatarantahan. Dapat po, lagi nandyan lang yan sa baywang mo. So, dapat buong buhay mo, kung gwardiya talaga napili mong propesyon, kumilos, matuto kang kumilos na may mga ganyan-ganyan ka sa baywang. Kasi kailangan mo po yan. Tingnan niyo mga pulis sa, ano, sa Amerika, di ba? Kompleto sila lagi. Meron pa nga ano yun, yung stun gun. Mas madami sila, yung ano niya, yung vest niya, punong-puno ng mga kung anong-anong kungkruntong. Lahat kasi yung kakailanganin niya. Huwag niyong, huwag na huwag niyong kalilimutan yung first aid kit. Ang first aid kit, hindi po yun priority yung mga ano, yung mga nasa, yung mga, ah, ano to, mga pedestrian. Ang priority po nun yung sarili mo. Pag nasugatan ka, yan ang gagamitin sa'yo. Pag sumakit ulo mo, may makukuha kang gamot. Checkin nyo yung ano, yung mga first aid kit ng mga karaniwang security. Na yung karaniwan, yung hindi natuturuan, ang laman nun, mga kung ano-ano, baraha, ah, baka ano, power bank, sigarilyo, mga ganun laman ng first aid kit nila. So dapat po yan, nilalaman ng chinecheck po yan. Kasama po yan sila chinecheck namin po sa mga ano, pag dito sa mga malalaking kontrata. Kasi yun po ay required ng client. So ganun po yun. Marami pong salamat.